Kung gaano kasama nitong si Betsy, mga kapuso, ay ganon din kasama ang kanyang ina dahil nga ang kanyang ina ang nagtutulak sa kanya upang gumawa ng masama. Pumasok nga sila dito sa kwarto ni Robert at kumuha nga sila ng isang alahas. Muntik na ngang makita ni Gina ang ginawa ng mag-ina, ngunit nakagawa sila ng paraan. Ang katulong nga po ang nakakita dito sa nawawalang singsing ng namatay na ina ni Gina at agad nga niya itong isinauli dito sa lagayan ng mga alahas na nandoon sa kwarto ni Robert. Samantala, dahil nga po napakagaling umacting itong si Betsy, napaniwala talaga niya si Robert na mahal na mahal nga po niya ito at hindi niya alam na pera lamang ang gusto ng mag-ina dito sa kanya, mga kapuso. At hindi rin naniniwala si Robert dito sa kanyang anak na si Gina, bagkus mas pinaniniwalaan nga niya itong si Betsy dahil nga po sa napakagaling ang kontrabidang ito. Pero ang galing talaga nitong si Kaisel Kinochino na kontrabida. Samantala, nang maglabing-labing na nga itong si Betsy at Robert, agad nga pumasok nga si Gina o kumatok muna sila at pumasok nga po sila dito sa kwarto ni Robert at sinabi nga ni Betsy na nakaka-turn off daw sila dahil nga po nawala ang kanilang eksena. At sinabi nga ni Gina na ayaw niya dito kay Betsy. Ngunit sinabi naman ni Robert na kung ganun ang sasabihin ng kanyang anak ay sasabihin din niya dito na ayaw din niya dito kay <clears throat> dito sa asawa nitong si Gina. At ano kaya ang magagawa, ano kaya ang gagawin ni Gina, mga kapuso, dahil nga po hindi na nga niya mapipigilan ang magaganap na pagmamahalan nina Robert at Betsy. Abangan po natin, mga kapuso, kung ano pa ang mga susunod na kabanata, pero parang stress ang mangyayaring kaganapan dito, stress ang mga manonood. Thanks for watching. Bye-bye.